Hello mga kabayan, nagbabalik na naman muli ngayon si Michelle, ano. So, meron po ako sa inyo ibabahagi muli. Alam niyo ba, tawag dito, ang dami talagang gustong pumunta sa Canada, as in. Well, by the way, yung mga papunta pa lang dito sa Canada, na mga bago sa Canada, well, kailangan nyo po ng makapal na winter jacket. Sobrang lamig po ngayon dito sa Canada. Depende lang po kung ano po yung province na pupuntahan nyo. Kasi po dito po sa lugar namin, sobra po. Talagang hindi mo kakayanin ng lamig dito. Talagang ang lamig-lamig. Well, ang daming gusto pumunta sa Canada. Well, ang dami pong ways para makapunta tayo dito sa Canada. Merong mga international student, kaya lang po, ang laki na po ng hinihingi po ng POF po ng government para po masupport niyo yung sarili nyo. At the same time, kailangan nyo pa magbayad sa school. As in, ang dami talaga, plus pa yung travel cost nyo. As in, sa international student lang, kung gusto nyo talaga, ano, medyo malaki talaga. Para sa akin, ang international student ay para lang sa mga mayayaman. And then, meron naman mga tourist visa or visit visa kung gusto mo lang makita ang ganda ng Canada. Pwede naman yun. Kaya lang, ang daming pumupunta dito ng mga tourist visa or visit visa na binibenta pa yung kanilang mga ari-arian para lang makapunta sila dito sa Canada. Wag! Don't do that, kabayan, kasi hindi nyo po alam kung ano po yung nag-aantay dito sa inyo sa Canada. Lalo na po sa mga katulad nyo po na tourist visa or visit visa, medyo po mahirap, ano. Unlike, tawag dito, except na lang po kung nagte-text yung kapatid ko. <laughs> Well, except na lang po, kabayan, kung magre-research kayo kung saan talaga yung mga ano, kung saan yung mga rural area na talagang konti lang yung mga population, yung talagang mga nangangailangan ng mga trabahador. Dapat ganun ang gagawin nyo bago kayo pupunta ng mga tourist or visit visa. Mag-research kayo. Punta kayo sa mga konti lang ang population, ayun, baka may chance pa kayo na makakuha ng trabaho dun. Kasi usually, yung mga tao dun, umaalis, lumalayas, pumupunta sila sa mga syudad. Tapos kayo naman, ang mga baguhan, wala pang papel, dun kayo pumunta sa mga walang ganong population. Ganun yung kabayan. Isa-isa din yan sa dahilan na baka makakita kayo ng LMIA. Pero kung pupunta kayo sa mga crowded na lugar na, mahirap na talaga. As in na, don't expect, kabayan. Kita nyo, meron nga dito dumating dati na teacher, pero umuwi rin kasi hindi niya nakayanan yung ano dito, no, yung dinadala niya mga problema kasi. So, lahat tayo iba-iba na sitwasyon. So, talagang pag gusto mo mag-abroad, tibayan mo talaga ang loob mo, no. So, meron pa, no? So, nag-start tayo sa international student, and then visitors visa, and then punta tayo sa express entry. Yung express entry naman, kabayan, yun ay kung skilled worker kayo, pwede kayo mag-apply ng express entry. So, alam nyo ba, ang express entry, pwede nyo makuha dito ang buo nyong pamilya. Pwede nyo naman ang gagawin na ikaw muna, tas sunod mo na lang yung pamilya mo. Pero i-ano mo pa rin siya sa ano mo, sa application mo, isabay mo. Para pag meron ka ng, pag nakaipon ka na ng pamasahe para sa kanila, madali mo na lang sila makukuha. Ganun yun.
And then, meron pa yung TFW, yung tinatawag na temporary foreign worker. Maganda din pong pagkakataon yun. Ako ang naging pathways ko dito sa Canada, it's a temporary foreign worker. Kasi mahirap lang ako, wala akong pera. Hindi ko kaya magbayad ng mga malalaking fees. Hindi ko kaya magbayad nun. Talagang, alam niyo, minsan mabait ang Panginoon eh, no? Dinadala ka niya sa tamang lugar eh. Dinala niya ako sa Mercan at ayun, talaga wala akong binayaran. Kung meron akong binayaran, napaka-minimal lang. Ang parang ang ano ko dun, it's medical and requirements and siguro pati yung biometrics ko, no, it's been a long time kasi. Pero sa TFW kasi, kung matyaga ka lang talagang mag-antay, ay pero pag dumating na talaga yung time mo na para sa'yo, tinawag ka na nila, ready ka na ba? Ay nako, nasa iyo talaga ang Canada, no? So, ang dami nangangarap mag-Canada, pero mahirap makapasok, kabayan. As in na mahirap, hindi ganun kadali. And alam nyo ba, ang pinaka-importante dito kasi, ang pinaka-asset mo dito para makarating ka sa Canada ay ang experience mo. At mas maganda rin na meron kang currently work experience kasi yun ang panlaban mo. The time na nag-apply ako noon sa Mercan, it's meron akong trabaho. I've been working in the Dunkin' Donuts for 5 years nung that time na yun, 5 years na ako noon. So, salamat ano. <laughs> Salamat natanggap talaga ako sa Mercan. Alam niyo ba, nung unang punta ko doon, hindi ako natanggap. Pero hindi ako sumuko kasi iniisip ko na yun lagi, yung tatay ko, para sa tatay ko, hindi para sa akin, para sa tatay ko, no. Basta ang masasabi ko lang sa inyo lagi dyan, sasamahan nyo ng dasal. Dasal lagi, syempre, at kailangan mo trabahuhin para makuha mo yung dinadasal mo, di ba? Kasi kung hindi mo tinatrabaho yun, hindi mo makukuha yung dinadasal mo. Pero alam niyo ba, napakabait ng Panginoon. Talagang pag ano yung puso mo, yung alam mo yung parang hindi mo lang iniisip para sa sarili mo, pati sa pamilya mo, no? Talagang ibibigay talaga sa'yo ni Lord yan. Yan ang testimony ko sa buhay. Talagang prayer, it really works and it's so powerful talaga, no? Kaya sa mga nangangarap dyan mag-Canada, wag po kayo mawawalan ng pag-asa. Try and try until you succeed. Kung wala kayong pera, sasabihin nyo, wala naman akong pera, para lang sa mga may kaya yan, sa mayaman. No, nagkakamali kayo. Punta lang po kayo sa tamang agency. Katulad ko, mahirap lang din po ako. Nakarating ako sa Canada, di ba? So, punta lang kayo sa Mercan, sa IPAM, sa First Dynamics, sa Staff House, sa Chartrius. So, punta lang po kayo sa kanila, no? I-check nyo po yung dmw.gov.ph po. Makakatulong po yun sa inyo. At kahit nasa bahay kayo, pwede kayong makapag-apply online, kabayan. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi the best is not yet to come. So, kailangan natin mangarap ng mangarap. Kasi alam niyo ba, Minsan po, no, pag tayo mahirap, ang nagpo-force sa atin na para tumulok na kumilos tayo, yung kahirapan eh. Kasi parang sinasabi mo, ayoko makita yung sarili ko 5 years from now na mahirap pa rin ako, nandito pa rin ako, nakasanla pa rin ang ATM ko. Ayoko, ayoko yun. Gusto ko naman magkaroon ng improvement ng buhay ko. Kaya pinangako ko sa tatay ko, nung nawala yung tatay ko, sabi ko, ay, hindi ko na to paparanas sa nanay ko, sa mga kapatid ko, yung sobrang hirap namin. Kaya praise the Lord, nakarating ako sa Canada. Kaya wag po kayo mawawala ng pag-asa, kabayan. Basta samahan niyo po lagi ng dasal at ng trabaho po. Sana po nakatulong po ito sa lahat po ng nangangarap na makapunta dito sa Canada po. Salamat po and sana po please follow me for more po para po sa maraming kaalaman po papunta po dito sa Canada. Thank you po!